Babaeng nagbebenta ng shabu patay ng pagbabarilin ng katransaksyon sa Antipolo. Detalye ng balita mula kay Ediel Parosa, R H fifty-two. Ediel, good morning.
Kuya Angel, dead on the spot ito isang babaeng tulak umano ng shabu matapos barilin sa ulo ng kanyang binentahan sa Barangay Cupang, Antipolo City. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Mark Henry Garcia, Acting Chief of Police sa Antipolo, agad din namang naaresto itong suspect sa isinagawa nilang hot pursuit operation kahapon. Batay sa inisyal na investigasyon, napikon itong gunman matapos pagbumurahin ng biktima dahil siya'y tumanggi ng bentahan ng illegal na droga. Makikita sa C C T V footage, sinundan pa ng suspect itong babae saka malapit ang tiningga habang naglalakad. Negatibo naman sa paggamit ng illegal drugs itong uh, salarin, pero mayroon siyang sixteen warrant of arrest para sa kasong robbery. Na-recover din ang ginamit niyang baril ay tinapon malapit sa crime scene. Maharap ang nasabing suspect sa kasong murder. Ito sa Edniel Parrosa, nag-uulat para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Ediel.